Ah, yun. Magandang gabi mga kateknik. Yan. So, update tayo sa uh, papasukin natin na negosyo, ang mga panabong na manok. Yan. So, video muna tayo, uh, yung ating uh, pagkukunan ng panabong na manok. Uh, mukhang makukuha natin, no? Uh, hindi ko siya kinukulit nitong mga nakaraan linggo kasi uh, alam ko busy siya. Tsaka high quality yung mga manok niya, talagang uh, maganda bilang uh, umpisa, no, sa pagmamanukan ng panabong. Yan. So on sale siya ngayon. Uh, yung uh, yung uh, broodcock niya nasa seven thousand. Tapos yung pulit niya nasa four thousand na lang ngayon. So uh, eleven thousand ang magagastos natin sa manok plus yung shipping fee. Ang shipping fee, ang tansya ko ay five hundred papuntang Quiapo plus one thousand papuntang Romblon. Yan. So nasa twelve thousand five hundred yung magagastos natin. So sinubukan ko naman mag-acquire ng twelve thousand or mag-ipon ng twelve thousand five hundred ngayong araw. Nag-video tayo, nag uh, for release tayo ng uh, mga sisiw natin dito. Tsaka yung mga ano, kaya lang hindi, hindi talaga umabot sa twelve thousand five hundred yung ating uh, nabenta, no? Konti lang. Yan. So, so nag-reply na siya. Sana makuha natin kasi uh, syempre pinagpuyatan natin, nilagyan natin ng effort, sinama natin yung mga barkada natin para ma matapos yung event. Yan. At manalo. Yan. So alam ko naman panalo kami kasi uh, alas tres, uh, nag-umpisa kami noon, ano eh, three days namin ginawa yun eh. five thousand comments kasi yung kailangan. Tapos yun, nung mga siguro nasa four thousand three hundred na, tinigil muna namin. Tapos nag-start ulit kami ng bandang alas dose. Natapos na kami mag-comment na five thousand plus namin ng bandang alas sais. <laughs> So ganun siya katagal namin tinapos, no. So marami-rami kami, nasa apat kami na magtatropa na tinapos yung event. So alam ko panalo naman kami. Kaya uh, may aasahan tayo, no. So ang ang ano na lang natin ay kung uh, i-declare ba tayo na winner, no, ng event ni Sir Mine T V. Yan.
So, pero syempre, uh, mataas ang expectation ko. Sana uh, makuha natin yung manok kasi uh, kung, kung paano makukuha, kasi San Pablo Laguna yun eh. To, ano, uh, may courier naman uh, ako na laging ginagamit. Uh, sanay na sanay na ako mag uh, uh, biyahe ng manok. Yan. So, from San Pablo Laguna ang, biya- ang biyahe, ipalalamove ko lang yun papuntang Quiapo. Tapos, uh, from Quiapo to uh, Romblon. Yan. So, madali lang naman. Uh, siguro abutin two to three days bago ko ma-receive yung manok. Maalaga naman si Sir ano, uh, Rovero. Yan. Yung aking ano, uh, contact sa courier natin ginagamit. So, itong ating, kung sakali na uh, makapag-umpisa tayo ng sa panabong, so meron na tayong heritage chicken, meron na tayo ding uh, native chicken. Yung native chicken natin dito ay yung hindi yung ano, yung mga alaga nyo lang sa bahay na dito sa Romblon, kasi mga crossbreed na rin yan eh, no? Yung, yung, yung akin dito na native chicken ay mga darag yan, no? Galing pa yung Iloilo, no? At saka uh, talagang sinigurado ko na iwas inbreeding kasi kumuha ako ng four sets. Yan. So gumastos ako dito uh, sa compute ko nasa ano din, mahigit fifteen thousand din, no? Do sa walong pirasong manok. Yun. Tapos may mga ano tayo dito, may mga pasisiw na ng mga darag. Yan, i-introduce ko lang yan dito sa Romblon para uh, may dagdag na pagkakakitaan ang mga taga Romblomanon. So kumikita tayo, tumutulong na tayo sa kapwa natin na uh, magsasaka. So ang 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 magsa, ang pagsasaka hindi lang po yan sa, baka ang alam niyo po ay yung mga nagtatanim lang yan. So kasama po doon yung mga nag-aalaga ng hayop. Yan. So sana uh, makuha na natin yung ano, yung inaasahan natin na materyales from uh, Mine T V. Sayang naman, no. Yan. So yun lang, uh, nakwento ko lang. Sana talaga uh, hindi ako ma-disappoint. Yun lang. Bye-bye.